Roma chapter 12 verse 12 up to 21. Mangagagalak sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatyagain sa panalangin, magpagdamay sa mga kailangan ng mga banal, maging mapagpatuloy. Pagpalain ninyo ang mga sa inyo ay nagsisiusig. Pagpalain ninyo at huwag ninyong sumpain. Makigalak kayo sa nangagagalak. Makiiyak kayo sa nagsisiiyak. Mangagkaisa kayo ng pag-iisip. Huwag ninyong ilagak ang inyong pag-iisip sa mga bagay na kapalaluan, kundi makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong mga pantas sa inyong sariling mga haka. Huwag kayong mangagbayad sa kanino man ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maaari, ayon sa inyo makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Huwag kayong mga higantian, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, "Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon." Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakanin mo; kung siya ay mauhaw, painumin mo, sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibubunton mo sa kanyang ulo. Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama. Amen, Lord.